Dumampi ang mahiwagang liwanag ng bilog na buwan sa sinaunang lungsod. Gumapang ang anino nito sa lugar na animoy isang limot na bantay sa panig na ito ng mundo. Mabigat ang hangin na may halimuyak ng alat at lansa ng dagat. Ang tanging tunog na naririnig ay ang marahang hampas ng mga alon sa mga bato. Sino nga ba ang nagtayo ng nakamamanghang lugar na ito at anong sekretong kaalaman ang kanilang taglay? Ito ay ang syudad ng Nan Madol, isang patunay ng isang nawalang sibilisasyon sa kasaysayan, isang tahimik na palaisipan na naghihintay ng kasagutan.
Yo guys, subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok, and YouTube accounts. Likes and comments na rin if may mga requests kayo dyan. Let's go!
Sa gitna ng malawak na karagatang Pasipiko, kung saan ang mga alon ay tila bumubulong ng mga sinaunang mga lihim, ay matatagpuan doon ang syudad ng Nan Madol. Isang lungsod na tila isinilang mula sa isang epikong alamat. Ang metropolis na ito ay tila umusbong mula sa tubig. Ang mga dambuhalang batong basalt nito ay sistematiko nakasalansan na kung susumahin ay imposibleng magawa ng tao na walang tulong gamit ang mga modernong kagamitan dahil sa toneladang bigat bawat isa ng mga naturang bato. Paano nila naitawid ang mga batong ito sa mapanganib na dagat? Ang mga bato na nagtataglay ng sing-itim ng gabing kulay ay nakatayo na parang nagmamasid, nagbabantay sa isang mundong matagal nang nalimot ng kasaysayan. Habang lumalalim ang pag-aanalisa ng kanilang pinagmulan, ang lungsod na ito ay mas marami pang inilalabas na tanong kaysa sagot. Sino ang mga arkitekto ng lugar na ito? At anong pamamaraan ang kanilang ginamit upang makabuo ng ganitong kahanga-hangang monumento? Isa ba itong out of place na advanced engineering o may mahiwagang puwersa na nagkukubling rason sa loob ng mga pader nito? Ang mga kwento ng alamat ay lalo pang nagpalalim sa mga palaisipan tungkol dito. Ang mga lokal sa lugar na ito na kung tawagin ay mga Micronesian ay may kwento tungkol sa dalawang magkapatid na salamangkero na nagmula daw mula sa kalangitan. Gamit ang kanilang mahika, di umano'y ang mga ito ang nagdala ng mga bato na lumulutang sa himpapawid patawid sa kung nasaan ang Nan Madol ngayon. Dahil lang taliwas sa nakagisnang lohika, ito ay mahirap pang hawakan kaya't nananatiling isang misteryo ang katotohanan sa mga kwentong ito.
Wala pang tiyak na paliwanag na lumilitaw kung paano nila nailipat at nailagay ang napakalaking mga bato ng ganoon katumpak sa pagkakasalansan. Mas nakagigimbal pa ang lumilitaw na ebidensyang nagpapahiwatig na ang Nan Madol ay maaaring nakatayo sa ibabaw ng isang mas sinaunang sibilisasyon. Isang sibilisasyon na itinago na ng dagat sa napakahabang panahon. Ang mga nakalubog na haliging basalt na bato ay tahimik na nagmamasid na tila nagpapahiwatig ng isang nakalimutang mundo na minsang namayani sa kasaysayan ng lugar na ito. Anong mga lihim ang maaaring hawak ng mga sinaunang ihinyerong ito na nakatago sa ilalim ng dagat sa loob ng maraming siglo? Marami pang kakatwang bagay ang taglay ng lugar. Ang mga bato mismo ay tila may mga katangiang tunay na hindi pangkaraniwan. Ang mga kompas ay nagpapaikot-ikot na tila nasisira kapag itinatabi malapit sa mga labi ng syudad. May mga kakaiba ring liwanag na nagpaparuot pa rito ang namamataan sa himpapawid na katapat ng Nan Madol. Naniniwala ang ilan na ang Nan Madol ay nakaposisyon sa isang likas na pinagkukunan ng enerhiya na sanhi ng kababalaghang ito. Maaaring ang sinaunang lungsod na ito ay hindi lamang isang simpleng pamayanan, marahil ito ay isang lugar ng mahiwagang pamamaraan o mga sagradong ritual. Ang ganitong haka-haka ay nag-uugnay sa Nan Madol sa iba pang mga sinaunang lugar tulad ng Easter Island at Egypt, kung saan may mga kwento rin ng mga batong lumulutang upang iposisyon sa isang lugar na nais. Ito ba'y mga pagkakataon lamang o may katotohanan tungkol sa mga sibilisasyon na pinaghiwalay ng malawak na karagatan, ngunit pinag-isa ng isang kaalamang matagal nang nalimutan ng panahon? Sinubukang gamitan ng makabagong teknolohiya upang masagot ang misteryong bumabalot sa lugar. Noong twenty nineteen, isang LiDAR survey ang nagpakita ng isang planadong sistema ng irigasyon sa ilalim ng mga guho. Ebidensya ng mataas na kaalaman sa pamamahala ng tubig ang naturang lugar noong kapanahonan nito. Ipinapakita ng mga natuklasang ito ang antas ng karunungan ng mga naninirahan dito. Paano nagkaroon ng ganitong kaalaman sa panahong imposibleng maisip ang ganitong complicated at intricate na sistema? Ganun pa man, marami pa ring tanong ang nananatiling walang sagot. Ang pinagmulan ng mga basalt na bato ay nananatiling isang palaisipan. Ang mga teorya ay nagsasabing galing ito sa isla ng Pwesen Malek, ngunit wala pa itong konkretong patunay.
Ang mga alamat ng magkapatid na bumaba mula sa langit upang itatag ang Nan Madol ay patuloy na umuugong sa parteng ito ng mundo. Ang mga misteryo nito ay nananatiling tanong. Ito ba'y mga kwento lamang o ito ba'y tunay na pangyayaring nakalimutan na ng nakaraan? Ang Nan Madol ay nananatiling isang nakamamanghang alaala ng mga misteryong hanggang ngayon ay hindi pa rin nalulutas. Hinahamon ang sangkatauhan na maghanap ng katotohanan na animoy nagtatago sa mga gumuhong istrukturang ito.